Grabe si mama talaga magluto.
Yun, luto na.
Yun. Dali Aguilar mga kaibigan.
Mga kaibigan.
First time.
Morning kaibigan.
Yun, good morning.
Nagkakabit ng bira-bira si kaibigan.
Yun, magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Tangigue hunting mga kaibigan at kabit muna tayo saglit. Yan. Happy mga kaibigan, sana makapain tayo dahil medyo ngayon mga kaibigan, hindi na season ng pamain, madalang ng pamain ngayon. So makahuli ka ng dalawang pamain, isa tsamba na lang. Kasi sobrang dalang, kahit saan kami maglipit-lipat pamain, sobrang tsamba yung makahuli kami. So abangan na lang yung mamaya mga kaibigan. No? Sigop po tayo ng kape dahil maagang maaga pa. Green yan mga kaibigan na may halong puti. Yan, tsatsak may pakintab. Yan. Bira-bira namin. No? Manipis lang. Yun, dali na tayo mga kaibigan. Kumain lang. Ala, ina dyan, oy. Oh, hoy. Sama na, ay. Kalapato man ay. Yun, nakais na rin tayo mga kaibigan.
Yun, kadali na rin si Mr.
Ano mga kaibigan? Di ani paon.
Ito.
Angat-angat largo.
Ah, woo, kalapato mga kaibigan. Sa wakas, dalawa ng pamain natin.
At yun mga kaibigan, papunta na to sa ating spot. May apat na tayo na pamain. So, dadagdag tayo mamaya doon sa spot na pupuntahan natin. O, spot na Basko na tinatawag sa amin mga kaibigan. So, ayan, let's go mga kaibigan. Abangan nyo na lang. Ayan. Update namin kayo mamaya. Ayan. Yun, dito na tayo sa ating spot mga kaibigan. Unang area natin. Ayan.
Dali mga kaibigan.
Yun. Ha? Ano yung layat-layat man? Oh.
Ano siya?
Isdaan eh. Itong ganso. Layat man. Babag na babag.
Kalma ng dagat mga kaibigan. Ay, buwan.
Dukbukok na. May pinagsunod.
Ha?
Dukbuk
Dah, dalawang piraso mga kaibigan.
Sunod usa.
Minsan nagasunod. Na, lakas.
Usa. Kawon mo pugin. Panaon na to eh.
Barakod-kod.
Lakas ah.
Mananabas.
Sunod usa.
Mananabas.
Kato kato. Kaya naghanap nga yung mga rumpiha eh. Ano yung mga rumpiha daghan kayo?
Kawan. Ah, mga dagkog mata.
Oh. Naghanap yung ano na sunod dito usa gani. Sunod.
1-0.
Naghanap yung ano eh. Kawan. Uno.
Lagi nga na buto kay Kuan. Yung larde.
Oh.
Isa mga kaibigan.
Yun.
Kaon ito namo. Saan man ito ka murag ito na mo eh. Ay! Bukas ng higi ang ito eh.
Ah!
Oh, mahigit eh.
Nilasog-lasog mga kaibigan, no? Laki sana nung kumain. Sayang guys. Yes.
Ano ba nito bro murag una lang gabi tanggihan nagkaon eh. Oh, ano sa'yo ikuan jud? Abi ko na gali ako lang ikuan. Nasa akin gahit nagkalit. Mo ano to gaya abi ko sampay ang mura.
Doon. Mga kaibigan. Mga kaibigan, nakadali si Aguilar. First time. <laughs> Ari sa Joe. Yan na.
Balik na. Ano kaya sa akin sa kasi kanya ah.
<laughs>
Terus terus sila, terus terus sisa.
Ah, gasak Joe.
Daw. Terus terus sisa kabigyan rin dan.
<laughs>
Ay, daw ay ebidensya. Uyan na oy, buang.
Ano na ebidensya? Ura.
Punta ka po kung saan nakabuhi.
Ah, dali Aguilar mga kaibigan.
Mga kaibigan.
First time. Ta.
Wala kayo paon daw.
Abel laki.
Ano na hurot paon ako? Ha? Papo na hurot.
Ayos si Aguilar.
Teka. Ako ba kayo makuha?
Kaibigan si Aguilar.
Ha? Makuha? Okay, saglaya ako doon. Kaduha ko pandugi. Katulo.
Katulo.
Hurot paon lima kabok. Dire. Nakasapin ako dire ah. Ano rin makuha? Oh, mo ni last. Paon na, wala paon.
Ta. Ayos Aguilar.
Ano yung paon ko sa namatay kalata ay.
Ilang beses ka kinain Aguilar?
Anim. Isa na sa ko.
Ay, ilang beses? So.
Ah. Pasok pasok.
Lah. Paso-paso ang kamay ni Aguilar, oh.
Katarantang buhay mo.
<laughs>
Lisod ko bro say. Sa diwaw ka. Ito ng ganito, pakilit lang ng ganito. Ha? Ganito, pakilit lang.
Grabe si Aguilar, oh.
Dodo ka bo usap.
Oh, ma. Sugatan ka, paluin mo. Largo sa koreo.
Tura, kikabog. Bukas lang yung gilahit sa tungod. Yun, pauwi na tayo mga kaibigan. Nakaisa lang tayo. Dahil wala ibang pamain. Sa balay ko yung isa. Yun, lapit na tayo. So yun mga kaibigan, sintensyahan na natin. Isang luto lang tayo mga kaibigan. Ito sabaw. Ano lang. Siya nakaluto eh.
Saba.
Ha?
Sunog ba? Lagyan natin ng asin mga kaibigan. Pasalak natin sa pinakailalim para maglasa.
Prito na tayo mga kaibigan. Yan, ito naman yung ating inihaw. Baliktad na natin mga kaibigan.
Nasa na itong marisada na,
Luto na mga kaibigan. Yun, sasalang na natin mga kaibigan. Yun. Mga kaibigan, si Mama po ang magluto ng may kalabasa. Lalagyan ng kalabasa yung pinirito natin. Yan. Gigisa na po ni Mama. At sunod na yung kalabasa. Yun. Puno. Puno. Wow.
Kani kayo mo pa rin gamiton?
Tang.
Kani? Sauce?
Ah.
Kani mo pa rin gamiton?
Hindi na.
Ah, di na ba ito?
Yun! Buksan na po ni Mama. Ayun! Grabe si Mama talaga magluto.
Yun, luto na.
Ano, sinabawang pinirito na may kalabasa po.
Luto na.
Wow. Sige, takpan mo na pa. Mga kaibigan, luto na. Kalabasa. Ulam natin, kalabasa, kanin, inihaw. Yun, naka-prepare na po ang ating pagkain mga kaibigan. So let us pray. Diyos naman ang makapangyarihan sa lahat ay pinapasalamatan po namin ang mga blessings na pinagkaloob ninyo sa araw na ito. Lalo na po ang blessings na nasa aming harapan. Nawa po ay bless niyo po ito, Panginoon, masilbing lakas at talino sa amin. Pangunahan niyo po kami sa lahat namin gagawin at ilayo niyo po kami sa kapahamakan. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay aming binabalik sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ay, kain na tayo.
Ayun na, kaibigan.
Ay po mga kaibigan, ay may bisita po pala tayo.
Kaibigan.
Galing Japan. <laughs>
Daan palagi ko.
Oh, kita na kay kita na kanila ang tan-aw to sila, kita na ka sa oo.
<laughs> Japan. Ngayon, oy. Di man ni sa Japan sa kuan man ni, gikan man
Nag-abli na to.
Yeah.
ni sa Australia.
Nag-abli na to ani sa TV, nagkuha nila, oh, naka-TV na ka?
Para lang.
Oo.
Sikat na kaya.
Oo, mura na artista kay naka-TV na gud.
Naka-TV na.
TV mga TV baga.
TV sa baga.
Naka ala kagwapo nila sud-an do, maingon na to sila ito nga.
Napay sinugba.
Oo.
Dito tayo sa kusina. Ayan. Dahil biglang umuulan mga kaibigan. Kaya dito tayo palilim. Ihaw.
Dito tayo sa malilim.
Yeah.
Sinugba, mga kaibigan.
Paliwanag mo nga sa si kaibigan.
Sa Coron.
Hindi natin kasama si Ariel mga kaibigan. Nagpunta ng Coron. Namili ng mga krudo para sa susunod nating mga bakbakan.
Sino de? Si Sina?
Ang tawag dato niyo.
Bantay.
Hindi ah.
Charge.
Pwede mo ba yan?
Biyaan na mututo tragalit. Ayan, pwede biyaan.
Ano tutot man? Lubat?
Ang init, sulbong-sulbong.
Na mo baka baterya lubat pa.
Gamay nagkarga na na.
Basta yung ano yan yung 1-1, mapuno mong kan.
26 og kuan.
Tapos karon napuno.
Kahapon pa na lubat.
Pag init, gamay ra mag-charge.
Ano naman to?
Mga danggil siguro na mag-charge.
Kusog man mo karga ang danggil pag unit. Pero pag naron ma
Kung meron yung kalabasa ng utan niyo, labo-labo to. Ano yung laga?
lain naman ning tagiyan ay.
Diha man eh. Wala nang marikan.
Mahurot na ilang mismirian. Hurot na ilang kalabasa.
Ano na?
Na di akon palit ilang kuan.
Wala na malit.
Lahang kanang unsa na marikar.
Marikar. Eh, marikar.
Napila na eh. Lagat-lagat, di pres tong kang kuan nga, kung nagutan ka.
Di pa ito guwang.
Giganan ko to eh, kuan.
Kuan man ni nay kanang bilog og klase.
Mura, dahil nakakalabasa pa mi sa una nga, grabe itong kuan ha.
Bugat kayo.
Labuha, wala po na ko makit itong mga, ano.
Unsa to siya kanang kuan?
Unang siya sit, nasa pulang gulay ng mga tagsa ka kilo.
Dili kay itong dagko.
Ah, pares kang bunso siguro ni Tibon. Gagmay.
Daghang bunga.
Wala. Gul kayo. Gul
Dirito unang kalabasa ako dito dapit. Atang lami asa. Gulayon ay. At mga gito, ay daghang ko kalabasa. Dugay-dugay ito mahot kumbate na ko pito punuan. Karon akong pananom wa may nabuhi.
Kaya sunod ba?
Na may nagbunga da. Sara sa mo siguro.
Kita, sinog pasit.
Na gani na gamay.
Nay patos ba to? Sit, sinog pasit.
Gamay kayo.
Kawat.
As nadungan gani pati pakwan.
Kawat.
Ha, what?
Nawa.
<laughs> Kadako sa kuhaon tanan. Ngayon sila hala, takaban na gyud kayo ning bisitahan eh.
Mga gamay baji.
Ingnon man na
Dagkog sudan.
Gamay body niya dagkog sudan.
way isda sa ila kaibigan kay tuwa sa bukid nagpuyo sa kuan Japan.
Sa iwahig. <laughs>
Buhay isda sa ihaw, iwaheg.
Lain na ito iya, bigong iswardang iya.
Lagat kun siya no.
Dabong, mga dabong kayo po.
Bata pa ni no. Antay dako kayo dito sa babaw.
Pero lagat din siya.
Punta ko abilog.
Pero lagat din siya.
Pila pong kilo ani?
Pero mga parehas na yung mga ismirian. Ngayon ko mananom lang tayo ni kalabasa, mahal man kayo.
May mga similya kabasa sa kuan sunod pohon, abuton pa. May mga similya kabasa usa palit silang itanom na ba.
Maka
Kuan, daghan tong similya, daghan akong gitanom da, wa man mabuhi.
katoy mo sa una ni ba itong
Way manurok.
Iko ade, gikuan siguro kay ako paminaw murag gibukbok din na sa hasta kay hasta man pakwan.
nagdamo ko.
Malit na jud ko ng kuan sa kuan sunod.
Binhi na lang ba?
Tinga mo ko nga na kadaghan sa akong gitanom diha na lukop niya wa gyud turok.
Ang kanang imo dang tanin tubo kana nasa bato.
Ang pakwan
Di kalabasa ba?
mao na sa kabuok.
Dugay na na.
Mao na.
Kato man giutang mo nga ang sidling turok na
Daghan na tong akong gitanom ah.
Kasi inirag og makapila ka kapuno ano. Dako galing sa Miriam. Kay tatot ko no gidasa ko an pamilya di.
na natutdo pa mi diha o mi sa
Anniversary. Kuan daw sa kaning saang.
sagol. Nya mahal ka basa ko ron.
Pila ba?
Kuan man siguro.
Pilo kape gatos ba yara lo.
La.
Mura kape gatos.
Lagat kalabasa ay.
Lagat gani.
Bata pa jud kayo.
Ang kay ba man to si kuan nga nagpalit kalabasa.
Nagtagay man sila lang makatagay kay ko sa katagay lang Sir Paul. Tawag ko asa ka nang ngita ko kalabasa lagi lamis Miriam may wan aman dai nahurot na siya. Na si Maricar ni kalabasa ingon si kuan asawa ni Bongbong. Ko pwede rin maambit dan sa pila ka buok lang. Kuan lang bali 100 lang. Ano pati man din ko aning kinagamyan gamyan man gani.
Nawang manok.
Na. Maghugas.
Ah.
Tungtong sa lamesa.
Talgando dyan na niya.
Lain mo ng manuka o kanang limpyuhan na usa pud sa ka.
Pila na mo gibugaw sa ginabuntag?
Balik na po.
Ba buntag ka?
Doon na, maganda pa yung lapida. Sabaw.
Kaldero na may sabaw.
Doon na, dara na pisto ko. Ara na po.
Tangigi man to kalakbay. Ha?
Wala si kaibigan?
Wala.
Kurong si kaibigan.
Ah, sa Coron ba?
Shout out Donex Aki. Shout out Saga Esmeralda Ronald. Shout out din Arnel Coyos. Shout out Manalo Jason. Shout out po kay Veno Remolia ng Canada, Winnipeg. Shout out kay Alvin Remolia, kay Sally Remolia, Jigger Echagi, Jenny Echagi at ng FCIE ng Toda Cavite. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out din kay Mark John Paul ng Indang Cavite. Shout out po kay Ma'am Maita Porino ng UAE. Shout out kay Jeffrey Domingo ng Jeddah. Shout out Sir Joel Vius ng Saudi Arabia Dammam. Shout out kay Diggs Official at sa Love T Family ng Omenia, Batuliti. Shout out sa ating kababayan na si Toto Kalingaw ng Coron, Palawan. Galing yan kay Flordeleza Kalingaw. Shout out din kay Ronald Tapang ng Santa Monica, Santa Rita, Pampanga. Shout out din kay Jonathan Faustino at sa kay Pinky and Jojo ng Brampton, Canada. Shout out din kay Willie Servo galing kay Servo Pindoco. Shout out kay Albani Gandal ng Maguindanao. Shout out din kay Boards TV. Shout out Arnel Coyos. Shout out din kay Arman Talisik ng Cebu. Maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads.